Gina Lima, hindi namatay dahil sa bugbog. Ex-boyfriend nito nagpatiwakal dahil sa fake news. Sa social media, mabilis kumalat ang kwento. At mas mabilis pa minsan kumalat ang maling information. Ito ang nangyari sa kaso ng 23 taong gulang na freelance model at content creator na si Gina Lima. Isang pangalang naging headline nitong mga nakaraang araw kasunod ng samut-saring haka-haka tungkol sa totoong ikinamatay niya. Kumalat kasi online ang alegasyon na siya raw ay binugbog hanggang mamatay. Pero ayon mismo sa autopsy report, hindi po ito totoo. Ngayon, ilalatag natin ang kompletong detalye ayon mismo sa investigasyon ng Quezon City Police District, sa pahayag ng doktor, sa testimonya ng pamilya, at sa tunay na pangyayari. Walang dagdag, walang bawas. Ito ang buong kwento. Ayon sa report, dinala sa ospital si Gina noong linggo matapos hindi na siya magising. Walang malinaw na senyales ng foul play nang una siyang makita, pero dahil sa dami ng kumalat na teorya sa social media, napilitan ang autoridad na linawin ang lahat. Lumabas sa autopsy na hindi siya namatay dahil sa anumang pambubugbog. Oo, may nakita silang mga pasa, pero malinaw na sinabi ng forensic team na non-fatal ang mga ito. Hindi nakamamatay, hindi sapat para maging sanhi ng pagkamatay. Ang lumabas na findings, heart congestion at congested lungs. Sa paliwanag ng doktor, para itong pagbigat at paghina ng puso at baga. Sa mas simpleng salita, parang nanikip ang dibdib. Ibig sabihin, may internal na nangyari sa katawan ni Gina, isang kondisyon na hindi dahil sa pananakit mula sa ibang tao. Ngunit hindi rito nagtatapos ang usapan. Dahil sa pag-iimbestiga, may nakitang ilang bagay sa kwarto kung saan siya natagpuang walang malay. Ayon sa SOCO team, may na-recover silang tablets at marijuana kush. Dahil dito, hinihintay pa ang laboratory results para mas maunawaan kung may epekto ang mga ito sa nangyari. Sa ngayon, wala pang conclusion. Patuloy ang evaluation dahil mahalaga na bawat impormasyon ay dumaan sa tamang proseso, hindi sa speculation. At dito pumapasok ang isa pang malaking twist sa kaso, ang dating kasintahan ni Gina. Siya ang nagdala kay Gina sa ospital nang makita niyang hindi na ito magising. Sa halip na sabihin siya ang suspect, malinaw na sinabi ng QCPD na saksi lamang siya. Wala pang kahit anong ebidensyang nagtuturo sa kanya na may foul play o pananakit. Pero kahit ito ang opisyal na pahayag, hindi ito naging sapat sa social media. Maraming netizens ang agad na naghusga sa kanya. May mga post na nagsabing siya raw ang dahilan ng pagkamatay ni Gina. May mga content creators na naglabas agad ng conclusion. And may mga komento na halos nag-aatake sa pagkatao niya. Habang kumakalat ang mga maling paratang, siya mismo ay nakaranas ng matinding pressure, guilt at emotional distress. At dito mas lalong naging masakit ang kwento.
Kaninang umaga, natagpuan siyang wala ng buhay sa kanyang tinitirhan. Batay sa pahayag ng kanyang kamag-anak, grabe raw ang pinagdaanan nito pagkatapos mamatay ang kanyang dating nobya. Hindi raw niya kinaya ang bigat ng sitwasyon, lalo na nang dagsain siya ng mga paratang at panghuhusga online. Sa matinding kalungkutan at pag-iisip, tila nabali ang kanyang lakas. Ayon sa kamag-anak, "Hindi ko alam kung saan nila kinuha ang kanilang mga impormasyon. Sana maging lesson sa lahat, hindi kayo dapat nagja-judge. Inaalam niyo muna ang istorya." At ngayon, dalawang buhay ang nagwakas. Una, si Gina na hanggang ngayon ay inaalam pa ang tunay na dahilan ng pagkamatay. Pangalawa, ang ex-boyfriend niya na ayon sa pamilya, pinahirapan ng husto ng social media judgment. Dahil dito, muling nagbigay ng malinaw na pahayag ang QCPD. Una, hindi pa tiyak ang medical cause of death ni Gina. May initial findings pero kailangan pa ng follow-up examinations. Pangalawa, hindi suspect ang dating kasintahan. Wala pang nakikitang foul play. Saksi lamang siya at nasa proseso pa rin ng masusing investigasyon ang lahat ng nangyari. Sa puntong ito, malinaw na may dalawang mukha ang nangyaring trahedya. Ang personal na pagpanaw ng dalawang tao at ang nakakalason na kultura ng mabilis na paghuhusga sa social media. At dito napakahalaga pag-usapan ang aral dahil sa pagkalat ng maling impormasyon, may tunay na taong naapektuhan. Sa sobrang bilis ng mundo ng TikTok videos, Facebook posts, and comment sections, nagiging normal na para sa marami ang maglabas agad ng opinyon kahit hindi pa kompleto ang detalye. Pero ang problema, may mga taong totoong nasasaktan. May mga pamilyang nagdurusa. May mga inosenteng nagiging biktima ng maling akala. At totoo, nauulit ito. Ilang beses na sa Pilipinas nagkaroon ng kaso kung saan may inaakusahan online at sa huli ay napapatunayang hindi pala sila ang may kasalanan. Pero sa oras na maisabuhay na nila ang trauma, huli na ang lahat. At sa kasong ito, hindi lang isang buhay ang naapektuhan, kundi dalawang buhay ang tuluyang nawala. Kaya't ngayong malinaw na ang pahayag ng pulisya, mas mahalaga ang paghinahon kaysa sa mabilis na paghusga. Hindi lahat ng nakikita online ay totoo. Hindi lahat ng kumakalat ay verified. At hindi dapat buhay ng tao ang maging kapalit ng views, shares, at likes. Hindi siya namatay dahil sa pambubugbog. Walang foul play na nakikita. At saksi lamang ang ex-boyfriend, hindi suspect. Sa huli, isa itong masakit na paalala na sa panahon ng fake news at instant conclusions, kailangan nating maging responsable. Bago mag-post, bago mag-comment, at bago maghusga, siguraduhin munang tama at kumpleto ang impormasyon.
Dalawang buhay na ang nawala dahil sa isang kwentong hindi pa tapos. Sana ito na ang huling beses. Ang makatindig balahibong hula ni Perez Ndi kay Pangulong Bongbong Marcos at sa Pilipinas. Si Perez Ndi ay isang African prophetic voice na kilala sa matitinding pahayag tungkol sa mga bansa. Marami ang naniniwala na meron siyang gift of discernment at prophetic warning dahil ilan sa mga nauna niyang pahayag ay nangyari raw sa eksaktong buwan at sitwasyon. Sa kanyang pinakabagong mensahe, biglaan niyang ibinulalas ang mga nakita niya tungkol sa Pilipinas at kay Pangulong Bongbong Marcos. Mga pangyayaring aniya ay magsisimula pa lamang pagpasok ng 2026. Pang-10, ang nalalapit na pagbagsak sa kapangyarihan ni Pangulong Marcos. I'm seeing the people turning against you, especially in 2026. Ayon kay Ndi, darating ang panahon sa 2026 kung saan mismong mga Pilipino ay maaaring tumalikod at magalsa laban sa Pangulo. Aniya, may mga taong malapit kay Marcos na hindi niya alam na nagbabalak ng masama, kabilang na ang tangkang pagpatay. Ito umano ang babalang dapat paghandaan ng Pangulo. Ang posibleng pag-uga ng kanyang pamumuno at ang unti-unting paglamig ng suporta ng mamamayan. Pangsyam, pagyanig sa pamahalaan at pagbagsak ng ilang opisyal. Many of your leaders will begin to go to prison. They will be caught. Tahasan niyang sinabi na ang taong 2026 ay magiging year of judgment for your leaders. Ayon sa kanya, maraming nasa pamahalaan ang masasangkot sa iskandalo, masasampahan ng kaso, at makukulong dahil sa mga lihim na matagal nilang tinatago. Ito raw ay simula ng espiritual na paghuhukom sa gobyerno. Isang malawakang pag-uga ng kapangyarihan sa mataas na posisyon. Pangwalo, masidhing paghuhukom laban sa katiwalian. If you know you've corrupted the people's money, just repent before you get exposed. Diretsong sinabi ni Ndi na may mga opisyal sa gobyerno na sangkot sa mabibigat na katiwalian at lihim na kulto. Babala niya, kung hindi sila magsisisi, lalabas sa liwanag ang kanilang mga ginawa at sila ay mahuhulog sa matinding kaparusahan. Para kay Ndi, ang korupsyon sa Pilipinas ay isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit darating ang mga sakuna at pagyanig sa bansa. Pangpito, apoy at lindol sa buong Enero 2026. I saw fire, disaster, and earthquake. January 6, January 18, January 22, January 27. Pinaka-controversial sa lahat ang sinabi niyang tiyak na petsa ng mga sakuna. Sunog, lindol at pagkawasak ang kanyang nakita sa iba't ibang panig ng bansa. Partikular ng Enero 2026.
Para sa kanya, ito ang unang alon ng pagyanig na magbubukas sa serye ng mas matitinding pangyayari. Pang-anim, espiritual na paghuhukom dahil sa paganong selebrasyon. They ignore the voice of the Lord because of their pagan festivals. Tahasang sinabi ni Inday na ang mga traditional na kapistahan, particular sa Enero, ay nagiging dahilan ng espiritual na galit ng Diyos. Anya, ang patuloy na pagdiriwang ng mga ito ay nagbubukas ng pintuan sa mga sakuna. At hindi ito basta aksidente, kundi bunga ng espiritual na pagsuway. Panglima, malakihang aksidente sa tubig at himpapawid. January 1st, through the water, through the air. May malakas siyang babala sa mismong unang araw ng 2026. Posible raw na may maganap na mabigat na aksidente sa dagat o himpapawid. Hindi niya rin ito tinawag na chance accident, kundi isang planadong pangyayari. Pang-apat, pagsiklab ng apoy sa isang higanteng gusali sa Maynila. This mega building, catching fire. Nakita raw ni Inday na isang napakalaking gusali sa mismong kabisera ng Pilipinas ang matutupok. Hindi niya binanggit ang pangalan, ngunit ayon sa kanya, ang sunog na ito ay magiging simbolo ng mas malaking krisis na paparating. Pangatlo, pag-usbong ng terorismo at pagdami ng taong dudukutin. I'm seeing some terrorist groups sponsored by some people in the corrupt government. Nakakita raw siya ng mga planadong pagdukot, karahasan, at aktibidad ng ilang grupong may kaugnayan sa terorismo. At ikinagulat ng marami ang sinabi niyang may mga nasa gobyerno ang nagbibigay umano ng suporta sa mga ito. Pangalawa, anim na bulkan at lindol na magnitude 7 to 8. Six volcanoes and a lot of earthquakes. Para kay Inday, 2026 ay hindi lamang taon ng sunog, kundi ng serye ng pagputok ng bulkan at malalakas na lindol. Hindi ito maliit na pag-alog, kundi mga lindol na kayang magdulot ng pambansang kaguluhan. At ang ating number one, taon ng pambansang hatol at panawagan ng pagsisisi. If you guys don't repent, those who don't repent will be removed. Ito raw ang pinakasentro ng kanyang mensahe. Ang 2026 ay Year of Judgment para sa Pilipinas. Kung hindi raw tutugon ang pamahalaan at ang sambayanan sa panawagan ng 3 araw na fasting at repentance, haharap ang bansa sa paghuhukom na hindi pa nararanasan. Kung naniniwala ka na sa Diyos lamang ang magtiwala, i-type ang amen sa comment section. I-like at i-share ang video. Salamat at God bless.